Good day guys. Ayan. Uh, review lang tayo ngayon guys kasi may mga iilan na mga nagtatanong ng mga newbie. Uh, newbie pa lang sa airgun na yung kanilang mga unit ay sumisingaw daw. Uh, minsan lang naman nangyayari yon na bago pa lang yung unit nila, bago lahat ang accessories, bago lahat pati yung regulator. Pero nung pinapump nila ay sumisingaw dito. Nung pagkatapos nilang i-pump ay sumisingaw daw dito. Madalas ginagawa dyan mga sir, kasi meron yung one way check valve sa ilalim. Meron siyang o-ring doon yung kanyang uh, valve. So kapag bago pa lang na sumisingaw na kaagad, i-pump nyo lang ulit yan mga sir. Kasi minsan kasi hindi nakaayos yung balik ng kanyang uh, one, uh, one way check valve. Kaya ang magandang gawin dyan ay i-pump nyo lang po ulit para babalik siya sa dating ayos niya at mawawala na yung singaw. Ganun lang po kasimple yun mga sir. Kapag bago pa lang ang regulator o kaya sa mga kahit na mga luma na, uh, yun lang ang gagawin ninyo. Pero kapag sumisingaw na talaga siya ng sumisingaw, hindi na siya kayang uh, pigilan ng kahit i-pump mo pa ulit. Ayan. So wala na tayong ibang gagawin dyan kundi babaklasin na to at palitan natin yung o-ring ng kanyang one way check valve. Ganun lang po kasimple yun mga sir. Ayan, para po sa mga newbie, sa mga kasamahan natin dyan, sa mga kaibigan at sa mga kakilala po. Thank you po.